Yo, you know. Hello, what's up? Ayan na. Oh, kakain kami. <laughs> Barbecue. Sarap nito, oh. Dalawa pa. <laughs> May ano kami, may Pares overload. May lumpia. Ano tawag ito? Basta may pansit, may sisig.
Happy birthday, Day.
Sino may birthday, Ma? Happy birthday, Juday! <laughs> Juday. Kain mo na, kain mo na. Subo na, subo, subo, subo na, subo. Sarap, oh. Ano? Pares overload. Barbecue. Sinangag with pansit. Anong tawag ito? Fish fillet. Yan, ito, fish fillet. Tapos may lumpia, milk. May sisig yun, sisig. Basta ano, merong gabing gata. May juice kami, yan, oh.
Kinururiyak na, tapos pa yan.
Sa kanon? Ano naan? Dai naman kami tapos duman sa kape sila.
Iyo, sa inda, iyo ta.
Sa tuya man, i-post ta man.
Ay! Hindi ko man aram. Oh.
Let's go, eat it.
<laughs> Yun na?
Ano pa magpicturan dyan?
Igwa pa man yan, igwa pa man. Sige, sige. Hindi, ipopost ko ngani, naka-video ngani sa kuya, oh. I-post ko na niya, oh. Ayan po, happy birthday. Ayan po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey, sa'yo ang kainan, sa'yo lahat ang kainan. Yung sisig ko. Oh, tapos. Hindi, post ko ngayon to. Tara, Ma. Mami. Ma.
Malaning, ano naman?
Ano yan? Hindi, ipopost ko na eh.
Kato. Sa aga.
Ipopost ko na eh.
Sa aga.
Ay, post ko lang sa aga na lang? Iyo, iyo, sa aga nga eh. Iyo, iyo, sa aga. Iyo, iyo. Ayan, oh. Ayan po, may birthday ngayon si Juday. Yan, si Juday. Ilang taon na? 16? <laughs> May lumpia pa, oh. Siram pang lumpia.
May ano pa, wag naman, pipi, may
Lumpia. Sarap.
Uy, may makakain ka.
Ayun na, ayun na, no? Ayun na.
Ah, sa ano sana, barbecue. Tapos chicken, Lumpia.
Ano, ano?
Ano tiniring ko? Para dawas na ako tinapay. <laughs> Nayo na ba?
Juday. Eh. Yun na, bigay ko na kay Juday saro. Saro na kay Juday, saro. Ano, mami?
Tay, may talong pa ba duman, te?
Mami, ah. Barbecue. Sarap ng lumpia.
Ay, Iban?
Ano daw?
As ka daw.
Di eh, sakto man.
Asa ano mo? Sakto naman, ah.
Ayun, sakto.
Alam ko kaya mag-ano. May talong pa baga duman, te?
Kain po tayo, mga kamuskil.
Ito na eh.
Hanggang sa muli po, mga kamuskil. Bye-bye.